Yan, sa mga nasunugan po ng mga pagkain, mga kabankers, ito po yung magandang technique po na na-discover ko. Pag po nasunog po yung inyong uh, niluto sa inyong mga kawali o kaserola, ganito lang po yung dapat nyong gawin. Ito po, uh, isasalang niyo po siya sa kalan. Tapos, uh, dahan-dahan po yung apoy. Unti-unti po siya matatanggal, mga kabankers. Yan, ganyan po. Yan, yan. Yan. Unti-unti po siya natatanggal po yung sunog. Hindi na po natin kailangan magbabad ng napakatagal. So, yan po yung uh, technique na maganda po sa mga nasunog na mga prito or something. Uh, basta nasunog po sa isang kawali or sa isang kaldero. Yan po yung pinakamagandang technique po para malinis po ulit natin ang ating mga kawali o kaldero. Ganito po yan. Yan. Isasalang niyo po ulit sila. Tapos po, antayin niyo po siya na uminit or kumulo. Ayan, dahan-dahan na po siya matutuklap. Ayan, kita niyo kusa na po siya nagtutuklap, di ba? Yan, mga kabankers. Ayan, sinishare ko lang po yung aking kaalaman para naman po lahat tayo eh makakuha po ng ating mga technique. Yan. Ganyan po, mga kabankers. Yan lang po yung aking uh, sharing. Salamat po. Thank you for support. Bye.